So tuloy ang lakad ng mga tita. So now pupunta kami sa Palawan Beach at sasakay kami dito sa mini train papuntang beach station. Mainit, ay, ang init maglakad. So nakarating na kami ng beach station at sasakay pa kami ng tram papunta ng Palawan Beach. Pila-pila lang ang free, free ride. And nakasakay na kami. On the way na kami sa Palawan Beach. So nakarating na kami dito sa Palawan Beach. Ito yung sinakyan namin. Pupunta pa yan sa kaduluduluan. So welcome to Palawan Beach. Dito na tayo sa Palawan Beach. So ayan, enjoy the view. Ah, pamangkin. Dito ang tita nyo nagwawalwal. <laughs> Yes. So tara, pasok tayo parang sa maliit na kuweba na yan. Daan tayo sa tulay. Exciting part.
可以啊，那边位置更大，这边全是人。
Tawid tayo. Daming nagpipiknik dyan. Tawid tayo. Nakakatakot guys yung tulay kasi umuga-uga siya. At saka high tide ngayon, malapit na niyang maabot yung ano, sahig ng tulay. Loko-loko yung iba na parang sinasadya nilang uga-ugain yung bridge. Umuuga talaga siya. Ayan, may grabe. Tapos mamaya akyat tayo doon para makita natin ang full view ng Palawan Beach. Palawan Beach. Ayun, nasa, kasi naaabot na siya ng medyo high tide siya. Maganda sanang mag-swimming. Kaso wala kaming ano, akala namin uulan kasi. Wala kaming paman pampalit.
有。
Umaga. Umaga. Uga-uga. Umaga-uga kasi yung ano, may sinasadya kasi nilang uga-ugain yung ano, tulay. Kaya ayan. Sinasadya na tayo.
Hey, don't drop, eh? Careful.
So, pagkatapos nating mauga-uga sa tulay, patuloy lang tayo sa paglalakad. Ayan, para umakyat tayo dyan sa viewing uh, tower. Kaya tayo sa uh, taas guys para maipakita ko sa inyo ang view niya pag nasa taas. So, patuloy lang tayo sa pag-akyat. Pagod na ang tita. Kasi apat, pang-apat na palapag yung pinaka-taas niya. Doon ang magan-, pinakamagandang view. Nakakapagod din umakyat. Pagod ang tita nyo. Enjoy the view. Yan yung tulay na dinaanan natin kanina. Sarap ng hangin dito sa taas, guys. So, ganito naman yung view niya sa kabila. So, bali dito banda, hindi na pwedeng mag-swimming dito. Bawal kasi masyado na siyang malalim. Yung mga nandyan, yung parang daungan lang ng mga vessels, mga heavy vessels, yung mga malalaki. Bawal mag-swimming dyan. Delikado. Masyadong malalim. Ayan, nagpapahinga na kami dito. Diyan yung mga nagsiswimming. Mga iba, nagpipiknik.
Ayan, dito kami ngayon guys sa ano. Napagod kami kaya tambay muna sa tabi ng dagat.
Yan, tambay muna. Dito lang kami nagpapahinga. Nagmemeryenda.
Oh. Saan ka pa? May dalawa na siyang bangka. Dinadasalan niya para hindi lulubog ang barko. Oh. Saan ka pa? May dalawa na siyang bangka.
Mahirap na pag lumubog yan. Kaya kailangan niya ng dasal.
May tali-tali pa pala.
O, ayan. O, tumaob. Kulang ng dasal, Lolo. <laughs> Dasalan mo pa.
At eto nga, si Tita Bhuting, hindi rin papayag na hindi i-eksena sa may tubig. O ayan, may pakaway-kaway pa. Magre-relax din daw sa tubig. Yung isa, dapat ilubog din niya sa tubig yung mga paa niya para ma-relax. Kasi napagod tayo sa paglalakad. Ang init pa naman ng panahon. O ayan, sige, lakad pa. O dahan-dahan ka, wala kang pamalit pag nabasa ka. O ayan, may paturo-turo pa. Hayaan nyo na lang kung anong tinuturo niya dyan. <laughs> Pabayaan nyo na lang. So ayan, pauwi na ang mga tita nyo. Tawid ulit tayo sa tulay. Samahan nyo ulit ako kasi nakaka-excite tumawid doon. Pero antay muna tayo kasi maraming nakaharang sa may bungad ng tulay. Kaya antay muna tayo bago pumasok. So ayan, tayo ulit. Pauwi na. Sina sinasadya kong uga-ugain yung bridge.
Kaya kahit may kilig ka na mag-isa mo lang.
Ano, nauga-uga na ba kayo dyan? Yan, andyan yung mga kasama ko sa likod.
Ayan, ang ganda dito guys. So, tignan nyo yung
Sinasadya nilang uga-ugain yung bridge, guys. Ayan, talagang
Baka mahulog tong ano ko. Maluwag pa naman to. Ay, ay, ay.
Bye-bye, Palawan! See you next time!
Ay, karoon na yung
Yung una kasi doon. Ayan, kalabas na kami. Kalabas na kami sa bridge. Muuga-ugang bridge. Bye everyone! Salamat sa panonood. Kita-kita tayo sa next video. Thank you!